Floryn, muling nagbabalik sa meta. Pag-usapan natin ang passive nito kung saan ang Dew Lantern ay permanently na mai-increase ang attributes ni Floryn ngunit di ganun kataasan. Maaari nito i-share ang Flower of Hope sa kanyang mga teammates na magbibigay sa kanila ng 150 plus 26 shield every time na ma-heal sila ni Floryn. Ang tamang paggamit nito ay mas makakabuti kung ilalagay mo ito sa side laner kung magpo-focus ka sa map rotation, ngunit kung magpo-focus ka naman sa gold lane, maaari mo ito ilagay sa jungler or sa mid laner. Ang first skill nito na Sow ay magto-toss ito ng energy sa target mo na kalaban at magpapalabas ito ng healing fruits na magbabounce patungo sa iyong mga kasama na magre-restore ng kanilang mga HP by 225 plus 29. Para sa second skill naman nito na Sprout, magpapalabas ito ng patak ng energy na mag-e-explode once na tumama sa mga kalaban, magdi-deal ito ng 350 plus 29 magic damage sa mga kalaban na malapit sa iyo at ma-stun sila sa loob ng 0.7 seconds. Maaari mo rin ito gamitin sa mga bush upang ma-reveal ang kanilang position. Ang ultimate naman nito na Bloom ay mare-restore ang HP ng lahat ng iyong allied heroes ng dalawang beses kahit nasaan pa man sila. Gamitin mo ang emblem na support para sa dagdag na 12% na healing effect, 10% na cooldown reduction at 6% na movement speed. Inspire para sa extra 5% cooldown reduction. Pull Yourself Together kung saan ang cooldown ng iyong battle spell at equipment active skills ay mababawasan ng 15%. At Focusing Mark naman kung saan mae-enhanced ang damage ng iyong mga ally. Samahan mo ng mga items na ito. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.